Vice Ganda, may sagot na sa sunod-sunod na patutsada ni Cristy Fermin. Usap-usapan ngayon sa social media ang mga patutsada ng showbiz columnist na si Cristy Fermin kay Vice Ganda, matapos umano siyang paring ganito sa It's Showtime. Matatandaang nag-react si Cristy tungkol sa pagpaparinig umano ni Vice, sa isang segment kasing Me Choose Me Choose, ng nasabing noontime show. May isang contestant na ang pangalan ay Cristy. Kumusta ka Cristy? Anong pinagkakaabalahan mo, Cristy, bukod sa paggawa ng mga kasinungalingan? Tanong ni Vice. Hindi naman kami ipinanganak kahapon para hindi namin maturol na ako talaga ang pinatatamaan ni Vice Ganda, ang hindi lang maganda puro patagilid ang kanyang bura, saad ng showbiz columnist. Ipinaliwanag pa ng showbiz columnist na hindi siya nagsisinungaling tungkol sa naging isyu ni Vice Ganda at partner nitong si Ion Perez, na naging sanhi ng pagkasuspindi ng noontime show ng twelve days.
Kung yun ay pagsisinungaling, bakit kinatigan ang aking pagsisinungaling ng M T R C B, at pinatawan kayo ng twelve days na suspensyon? Bakit ang ating kababayan ay kumalaban din sa ginawa niyo, bakit kinasuhan ka rin ng hanay ng mga abogado? Say ni Cristy, kung ang pagsisinungaling sa'yo ay masama, tama yun, pero kung ang pagsisinungaling ay pagsasabi ng katotohanan sa interpretasyon ng marami, dapat tanggapin mo. Ang hirap kasi sa'yo Vice, mula nang ikaw ay nakatikim ng popularidad, inangkin mo na ang mundo na ikaw na ang gitna, ikaw ang araw at umiikot lang ang lahat ng tao sa show business na parang mga planeta sa'yo. Dapat mong malaman na planeta ka lang din na tulad namin, hindi ikaw ang araw, pasaring pa ng showbiz columnist. Bukod dito, tila na question din ni Cristy ang kasarian ng kapamilya star. Nirespeto ko po na binibigyan ng pagkilala ang lahat ng mga miyembro ng L G B T Q community. Ang komunidad niyo po ay aking tinatanggap, ipagtatanggol, at iginagalang, panimula niya.
Vice Ganda, hindi ka tunay na babae, lalaki ka, lalaki ka Vice Ganda, nagpapanggap ka lang na babae. Ngayon kapag ikaw bumibiyahe sa isang mahabang-mahabang kalye, tinawag ka ng kalikasan, bababa ka sa sasakyan, hahanap ka ng puno at doon ka jijingle iihi, pagtatapos ni Cristy. Samantala, nakarating naman agad kay Vice ang mga patutsada ni Cristy, kaya di na rin nakapagpigil ang Unkabogable star na magbigay ng kanyang reaksyon sa kanyang ex-post nitong Biyernes, November twenty-four. Tila may sagot ang kapamilya star na si Vice sa mga patama sa kanya ng showbiz columnist na si Cristy Fermin. Narito ang kanyang post. Sa sumunod namang post ay may in-upload siyang GIF, na kung saan marami ang napakomento at natawa, ayon sa ilan sobrang familiar umano ng nasabing mukha.